Ito guys, oh, ayan oh. Ang dami namin ano, ayan oh. Ito yung pangsabaw po, pangsabaw.
Tulya.
Tulya ba tawag dito? Tulya? Ayun, tulya pala, tulya. Ang tawag pula nito, tulya, ayun oh.
Chinese
Ang dami po dito guys. Oh, ayan. Ito yung kinukuha nila guys pag wala ako kasi yun ginagawa nilang ulam. Wala. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Oh. Ah, ang lakas ng tubig oh. Yan, ganun po. Ah, di ba? Ayan guys, oh, ayan oh, ito oh, ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Ayan. Oh. Teka lang, titignan natin kung ilang piraso nakuha ko. Ay, sa ano guys, tatlo yung nakuha ko kasi maliliit yung iba. Ito lang dalawa pwedeng kainin ito. Ito kasi papakalawalan to maliit. Ayan. Tingnan nyo guys ha, ang dami. Ayan yun, tingnan mo guys, oh, ayan oh. Ayan oh, ang laki oh. Ayan oh. Ang laki. Dito kasi guys, kailangan nyo magsikap para magkaulam. Dito kasi sa bundok namin, hindi pwedeng ang katwiran mo ay wala kang ulam. Ay napakadami pong makukuha sa bundok namin.
Hmm. Wait lang.
Sabaw mong dira.
Ay, ang liliit. Tingnan mo guys, oh, ang liliit. Oh, ayun, ang liliit, oh. Ano naman mga baboy na ito nga, ang iwik naman na. Ayun guys, oh, ang liliit yung iba, oh, ang liliit. Ayun. Gusto ko kasi malaki. Actually, marami na kami kuha. Kaso lang, pag isang ulaman pa lang eh, kailangan namin marami. Ayaw din namin kukunin yung maliliit. Pakita mo ba sa kanila? Pakita mo. Sarap kaya yung sabawan. Ayun na, balbas, oh, ang laki, oh. Tingnan mo, kuhanin mo, ang laki, oh. Dalawa. Kunin mo yung dalawa, yan, oh. Yung pa isa, oh.
Hmm.
Ganun lang po ang buhay dito, guys. Ayan, oh, guys, oh. Ah. Dami na. Ba't ganun ang payat ko dyan? <laughs> Ang taba-taba ko.
Dami na kuha si dati dito.
Sabi nga ni Inting, eh, eto balbas, oh, tingnan mo. Kuhanin mo nga.
Kayo yung tatay, dami namin luto.
Hindi ko maano yung mata ko eh. Ayun, oh. Ayun, guys. Kasi guys, hindi talaga ako ano. Ayun pa, iting, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun. Gasa mo na yan para hindi na natin anuhan. Yung pa, laki, oh.
Oh.
Oh, shit.
Ito guys, oh.
Dito, ang dami, dami, dami dyan, balbas.
Laki guys, oh.
Laki. Kaya to kasi ganito. Wait lang. Hindi kasi ako sanay maganito eh.
Kamay lang.
Ang dami dito, balbas, oh. Hindi ko marunong.
Hmm.
Kuha ma.
Hmm.
Ito. Ang kamay lang, tatlo yan, oo.
Sus, Ginoo, oh.
Pakita mo kasi, pakita mo doon.
Tatlo yan guys, oh.
Sus.
Ah, may malaki ako nakuha.
Hmm.
Ay, putang ina, nahulog.
Hmm.
Nahulog. Fuck. Guys, hindi kasi ako marunong nito eh. Dito lang ako natututo na may ano eh, ganito lang.
Hmm.
Pakita mo kasi doon. Ano?
Oh, sus. Oh. Hey.
Oh, eto oh, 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 yellow. Kunin mo, kunin mo.
Hmm.
Oh, shit. Bakit yung maliliit? Wala na siyang ano.
Hmm.
Dami?
Hmm. Hmm.
Dami mo kuha, Ila.
Pre.
Sana all. Ako, hindi ako expert dito, guys eh. Oh, tingnan mo, hindi ako marunong. Ah, shit. Nakakuha ako. Ayun, oh. Ayan, guys, oh. Ayun, oh. Malaki, oh. Ah, nakakuha ako again. Again, again, and again. Ayun, oh. Dami na maluluto.
Uy.
Ah, mayroon, oh. Ito, malaki. Ay, may malaki parnel, oh. Ayun, laki, oh. Laki, oh. Ayun, ang laki nakuha ko. Ayun, guys, oh, ang laki. Dito ata marami, eh. Oh, shit. Nandito nga malaki. Ayun, oh. Lalaki, oh. Ayun, oh. Ito yung malaki. Ayan, guys, oh. Ang laki, oh. Oh, see? Oh. Ayan, guys, oh. Ayun, ang lalaki. Teng! Dito yung marami ang lalaki. Ang dami dito. Kasi guys, dito sila kumukuha ng pagkain nila pag hindi ako naghatid ng pagkain nila. Oh, tingnan mo. Oh, oh, oh. Putang ina, ang daming lalaki, oh. Oh, see? Ah. Ah, dalawa-dalawa pa. Shit. Ito na po nakuha guys, oh. Ang dami na, oh. Ayun, ang dami. Ayan guys, oh. Yan po guys ay masarap sa bawan. Walang halong biro po, masarap sa bawan yan. Wait lang guys ha, kasi ah, mayroon nga, laki oh. Ayan oh, laki oh, ayan oh. Ito oh guys, oh, ayan oh. Wait lang guys ha. Titingnan ko muna sa kabila. Ito lang nakuha ko, ayun oh, ang laki oh. Wait lang ha. Ah, meron, meron po. Ito guys. Ayan oh.
Ah, dalawa, dalawa. Ayan ang dalawa. Ah, sarap yan. Yan po ang kinakain ng mga tao ko kapag hindi po ako napunta dito. Wait lang ha. Kasi, ay! May malaki! Shit! May malaki. Ayan guys, oh. Laki, oh. Wait lang ha. Titingnan natin. Isa lang. Ah, this time is nothing. Mm. Nasa ano kasi siya guys, sa buhangin. Hindi ko kaya magpangmalalim. Oh, see? Ang laki, oh. Ayan, oh. Kuha ko. Laki. Oh, shit. Oh, dalawa. Oh, dalawa. Dalawa. Dalawang ano. Ayan, oh. Ah, dalawa din. Again and again and again. Dalawa. Ano? Dalawa, guys.
Ba. Oo, isa lang nakuha ko. Ayun oh. Isa. Ha? Ano? Mag-harvest ka doon. Ah. Siyahan ako dito mag-harvest ng ano eh. Dalawa-dalawa na kukuha. Ayan ah! Dalawa-dalawa na kukuha ko, Joy. Shit. Lalaki. Ah, lalaki oh. Ayun oh, lalaki. And guys, ang dami na guys oh. Uh, tangina, ang dami pala, Joy. Yung dito lang banda na, ang dami pala, no? Ilang kilo yung nakuha nyo dati before? Mga almost two kilos, ganyan. Enteng, ang dami pala dito malalaki. Gagmay man, gagmay. Ha? Oh, pitasin mo.
Ayan guys, oh. Mga almost ano na to, kilos, ayan. Yan yung makukuha nyo dito sa bundok. Ito kasi masarap sa sabawan.